Si uh, Mister Uh, Eric, Eric Ines, uh, G M Ines ng uh, Manila International Airport Authority sa ating, you know,
Super Radyo D Z B B, Bantay Biyahe.
nasa linya na po natin. G M, magandang umaga po. Hello, peace be with you, G M.
Good morning, magandang umaga po.
Opo, magandang umaga po. At uh, ayun, uh, uh, amin pong uh, kinukumusta ang lahat po ng mga government agencies natin at pati sa inyo dyan sa airport.
Mm.
Kaugnay po ng ating mga kababayan na bibiyahe. Kumusta po ang ating uh, N A I A sa mga sandaling ito, uh, Chairman? Uh, G M.
Sa mga sandaling ito, uh, medyo busy ngayon ang airport natin na uh, pareho, uh, domestic at saka international.
Opo. Mm-hmm.
Uh, ngayon ang peak itong oras na ganito, uh, mula pa kanina ng alas tres ng umaga. No?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, mahusay naman po, nakahanda naman po yung uh, N N I C, yung New N A I A Infra, yun yung private group na nagpapatakbo ngayon ng terminal.
Opo.
Pati na po ang Manila International Airport Authority, nakasuporta naman po kami.
Opo.
Yun po.
Opo. Uh, ano po yung maituturing nyo sa buong araw na ito, buong linggo na ito ng Semana Santa? Ano po yung masasabi nyo na talagang peak uh, na araw? Opo.
Ah, palagay ko po, uh, medyo akyat taas sa, uh, medyo tumataas na po ng konti kasi sapagkat uh, last week ko naman nakikita natin na halos ang nag-average ng one hundred forty-five thousand ano, ang umaalis kada araw, both international at saka domestic yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, nung Sabado medyo tumaas ng konti, one hundred fifty-four thousand ang um, anong umalis at ang dumating, ano. So total po yun sa tatlong terminal. Ah, kagabi medyo bumaba ng konti, umabot lang ng one hundred fifty thousand buong araw kahapon.
Mm.
So mataas po nung Sabado. Ah, ngayon in-expect mo namin siguro dahil may mga pasok pa po yung iba, malamang Miyerkules tataas ulit yan. Pero continuous po yung uh, pagdaloy ng pasahero natin, mga kababayan natin na lalong-lalo na po yung domestic, yung papunta sa probinsya.
Opo.
Uh, marami po yon. Uh, mas malaki yon kaysa pumunta na international.
Mm-hmm.
Uh, kahapon no, ang umalis yata almost forty thousand sa um, domestic, ha?
Mm-hmm.
Mas mababa ng konti international, mga thirty-six thousand, thirty-seven thousand, ganun.
Opo.
So malaki po, malaki po. Uh, expected na po natin ito.
Opo. Okay. So maganda pala. So ano po nagiging problema po sa airport kung meron man, uh, G M?
Mm-hmm. Um, kung meron man po, ma, siyempre, kahit papano, uh, meron pa rin pong uh, pag-antay down na sa immigration counters kasi sa, pag, sa dami ng tao, eh, hindi kapos tayo sa lugar, ano?
Mm.
Uh, medyo hindi abot yung dami ng immigration natin.
Mm.
Although, uh, nagbukas kami last week uh, ng isang uh, extension ng immigration para sa O F W. Bagong-bago po yun.
Mm-hmm.
Uh, may anim kami dinagdag. That's good for about another twelve or sixteen po yata na counters yun na pasahero ng O F W exclusively.
Mm-hmm.
Yun po ay nasa likod lang ng O F W Lounge ng Terminal three, no?
Mm-hmm.
Terminal three. So maganda pong pag, ano yun, development yun, pagkat mas madali na po.
Ayun, makaka, kung medyo maluwag yung O F W o lane ng immigration, pwede pong ilipat yung mga iba doon na yung sa regular na pasahero natin.
Mm-hmm.
Sa Terminal three po yun.
Mabuti. Mabuti naman po. Opo. O.
Mm.
Nakakasunod po ba mga kababayan natin? Kasi madalas namin kayo na-interview dito, kung di man kayo ay yung inyong mga kasama dyan. Doon sa mga tagubilin po natin, pag ganitong marami pong pasahero o passenger season kung tawagin natin, sa mga bawal po na dalhin at uh, dapat sundan ng mga patakaran pagdating sa airport.
Opo. Unang-una po, uh, isipin natin ang talagang ine-emphasize na po namin ngayon yung pagdadala po ng mga gamit sa hand carry. Ano?
Mm-hmm.
Tignan na maigi uh, bago po man lamang ilagay yung mga damit o anything na sa hand carry. Yung hand carry, ah, uh, tignan na maigi po yung bag na walang laman kasi doon po nagkakamali sila.
Mm-hmm.
Meron tayo minsan nakikita kung anong bawal na item doon. Pangalawa, nais ko sana i-emphasize po pagdiin na yung pagdadala po ng, ano, ng uh, power bank, no?
Opo. Yun.
Uh, yun, power bank kasi po, uh, kung sabihin ko na ganito, one sixty or one eighty, eh hindi naman maintindihan ng mga kababayan natin so, ano yun, ano?
<laughs> Oo.
Pati tayo, pati ako, <laughs> minsan nalilito eh.
<laughs>
So pinakamaganda po ang suggestion po namin ay pag habang nagche-check-in kayo at may dala kayong power bank, paki-check na lang po sa airline, sa counter, check-in counter, kung po pwedeng payagan yun.
Oo.
Pero ito lang po, huwag niyong ilalagay ang power bank sana sa loob ng check-in bag.
Nako.
Ilagay niyo po sa hand carry.
Oo.
Bakit po? Sapagkat para makita agad kung po pwede o hindi. Sapagkat meron din po tayong mga ibang istasyon sa buong mundo na pinagbabawal na po yun eh.
Mm.
Kaya maganda po yung alam mo na rito.
Mm.
Kaya kung meron man dala at bawal, iwan na lang po sa lost and found namin.
Opo.
Balikan na lang nyo o sinong tawagan yung pwedeng kumuha.
Ah, ganon. Oo. Ah, ah, hindi maisasakay kung sobra sa...
Opo. Opo.
Oo.
Ah, bawal po yun. Ah, kasi meron pong limitasyon yung power bank.
Oo.
Kung sabihin ko po yung numero, eh lalo malilito ang mga kasamahan natin.
<laughs> Magtanong na lang sila dyan.
Yung pinakamaganda na lang po, no, ah, ang pinakamaganda na lang suggestion po namin ay itanong na lang nila kung pwede o hindi.
<laughs> Uh-uh. Opo. Eh kung halimbawa po hindi naman pinayagang maisakay po yun, ano? Ah,
Ah, pwede pong nilang tawagan yung kung meron pa silang kamag-anak na nasa labas, iabot na lang nila.
opo. Oo.
Or kaya ibigay sa lost and found, ibigay niyo yung pangalan ninyo, ibigay niyo yung taong kukuha kung hindi niyo man mababalikan, ano?
Oo.
Yung para alam nila, para nakarehistro po yun, nakalogbook.
Opo, opo. Ang impo- ang importante pwede lang maklaim uli. Opo.
Opo, pwede naman po. At saka pangalawa po, kung medyo mahirapan sila, meron po tayong, ang ginawa po ng N N I C, yung ating private consortium at saka M I A, nagtulungan, nagtayo po kami ng ano, mga help desk sa mga lahat ng terminal.
Mm. Mm.
Kaya kompleto po yun na may mga tao na pulis, may taong uh, taga O T S Office of Transport, may tao sa airline, may tao sa public assistance.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pwede po kayo lumapit doon.
Mm.
Nandoon po sila.
O kaya, uh, G M, wag na sila magdala ng power bank.
Mm. Ah, well, yun po si pinakamaganda.
Oo, at uh, inaalaw ba dyan sa airport na maki-charge?
<laughs>
May mga...
Ay, opo naman, ah, lalo na po, ah, may mga charging stations pero hindi naman po lahat-lahat.
Ah.
Ano?
Oo.
Ang marami talaga yung talagang nakatodo, yung ti- ginawa ng N N I C.
Mm-hmm.
Yung sa O F W lang, talagang marami po yun. Pero sa O F W lang po makakapasok dun eh.
Mm-hmm.
Yun po ang ano doon. Kaya yun, yun po, ah, tapos meron po pakalat-kalat sa airport na pwede naman po tignan nila, hanapin, i-charge naman nila.
Maki-charge. Opo, sige po. Yun lang po, uh, G M, ang amin pong uh, itatanong sa inyo at uh, kami po ay naniniwala na <laughs> kayang-kaya niyo yan at kakasama niyo kami dito sa pagbabantay na ito para sa mga kababayan natin sa mga pagbibiyahe po nila.
Nako, maraming salamat.
Opo.
Salamat po ng maraming marami sa pagkakataon na makapagsalita.
Ay. Opo, opo. Salamat din po sa inyo at sa inyong panahon. Magandang umaga po sa inyo, Chairman and uh, G M, and uh, peace be with you.
O, ganun din po kayo sa inyo at uh, may we have a peaceful and smooth Holy Week. Thank you po.
Opo. Salamat po. Er- Eric Ines, mga kapuso, General Manager ng uh, Manila International Airport Authority.